Ano ba?
Ano ba yan? TV, ngayon lang ako pumunta dito.
Ano?
Ganyan pang ginawa mo sa akin.
Ano?
Hello mga kamartes. Ayan, mga kamartes. Ayan oh. May hawak akong tinapay, putok. Oh, ito. Bumili ako ng putok mga kamartes. Tapos, may gagawin tayong kalokohan sa mga kamartes na. Ito mga kamartes, oh. May hawak akong ahas dito mga kamartes. Ayan. Ipaprank natin yung mga kamartes natin. Ayan, oh. Pero syempre, bubusugin muna natin sila mga kamartes. Tapos, ayan. Bumili rin ako ng kape. Syempre, pakakapihin muna natin sila para hindi halatang <laughs> may kalokohan akong gagawin sa kanila. Ayan, syempre, mabubusog, mabubusog na sila mga kamartes. Oh, ilagay ko to sa isang lagayan. Ito. Ilalagay natin dito mga kamartes. Ito siya. Ayan. Oh, ayun mga kamartes. Ah, di ba? Tapos, ilalagay natin yung mga tinapay dito. Bahala na kung sino sa kanila yung makakadukot. Hmm. <laughs> Ayan, abangan nyo mga kamartes. <laughs> Magtitimpla na tayo ng kape. Ayan. Masyadong mainit to. <laughs> Ayan. At ambit, daan ka sa likod. Magtago ko doon sa may poste doon, ah. Tapos, videohan mo kami. Ah, ayan. Huwag kang magpapalata. <laughs> Ayan. Tara na mga kamarites, bigyan na natin sila ng kape. Simulan na natin ang prank. <laughs> Ay, mga Marites, ito na yung kape nyo.
Ikaw na lang sa ano.
Oh, your request is my command.
Wow!
Wow!
Ah, mainit, mainit ah.
Oh, ang galing na. Ang bait. Ang bait naman ni It's
Ay.
Siyempre, oh,
TV.
Kahit iisang EDS TV dito sa ano.
pero pasensya na.
Oo.
Pero siyempre,
Talagang nag-iisa siya.
Oh, nag-iisa.
malilate yung tasa ko. Tapos
Wow!
Ayos
kailangan
Ang cute naman ng
lang.
nila ng ano,
mga tasa mo, madam.
Nang, ayos lang.
maliliit talaga. Kutsara. Kaila- Mainit yan talaga.
Ay, kahit huwag ng kutsara sa...
Kutsara, hindi lang?
Ay, oo, hindi na.
Hindi.
Ay, kutsara na lang tayo.
Ay, oo, tinapay.
Wala kang tinapay?
Wala Meron, saglit kunin ko.
Salamat, TV.
Tinapay.
Ay, complete.
Timplahin ko muna yung sa akin din, ah.
Ang bait naman ni
Ang ba- ang bait naman niya. Buti pumunta tayo dito.
Oo nga, timing ako.
Mm, kung, mm, timing.
Oo, kasi si Pam hindi nagpapakape yan.
Oo.
Ha? Ano ba naman, auntie? Ano ba naman?
Bakit ba? Bakit? May napaso na?
Mayroon na.
Sabi niya, oh, hindi daw kasi ako nagpakape. Eh, na, natalsikan tuloy kami ng, eh, kakakape lang nitong dalawa sa kahapon sa bahay.
Wala yan. Tayo lang.
Wala ito, kayo lang.
Oo.
Sabi niya, hindi ako nagpakape.
Oo nga.
With kanin pa nga yun.
Oo. Hindi lang nagkape, kumain pa.
Ano ba naman? Ito pa naman, ito nakakadisgrasya pala. Mag... Ayan na naman siya.
Uy.
Hmm.
Hindi lang nagkape, kumain pa.
Hindi nagkape, kumain pa. Tapos sabi niya hindi ako nagpakape.
Oo.
Oh.
Tapos sabi hindi nagpakape.
Sinasabi hindi ka nagpakape.
Hindi, kaya nga natalsikan ako nito. Oh. Ayan na naman siya ni.
Mainit nga yan!
Nasaan na yung tinapay mo?
Daw kaya mag...
Asa naman tinapay?
Oo nga, STV.
Grabe naman to,
Asa?
Eh, nagkukwentuhan kayo dyan, nak- nakikinig lang naman
tinapay agad.
Oh, ito ilagay na, ilagay mo yung tinapay
ako.
Ang init talaga.
mo dyan at ibaba natin ito.
Oo, oh, kaya ka lang tinapay.
Ne, sana all. Di gatas.
Gatas.
Bakit sa'yo?
May gatas naman, grabe naman kayo.
May coffee mate na nga yan.
May gatas! Hindi kasi ako nagkakape. Bawal sa akin ang kape.
Grabe naman kayo, binigyan.
Bahala ka dyan.
Bawal din sa atin ang kape ah.
Ay, oo.
Eh, nakita ko uminom ka na. Pam, huwag ka nang magsabi kasi araw-araw kita nakikita nagkakape.
Ay, oo nga.
Oh, booking si Pam.
Hindi, gagaya lang sana ako sa'yo eh.
Oo.
Wow, ang gaganda naman
May gatas naman.
wow, ang sarap ng
tong ano.
Ah, putok.
tinapay ka.
Sige.
Ito yung sinasabi nilang putok.
Ate, tinapay, may tinapay pa.
Magtinapay ka.
Init talaga, grabe.
Ate Ning, oh, kuha ka ng tinapay mo.
Hindi, hindi yan mainit sa tinapay.
Ate, masarap to.
Mamaya na konti, inom, pairam nga ako ng ano mo sis.
Putok ito.
Kutsara mo kasi na napapaso yung dila ko, sobrang init.
Ayun, meron pa. Sabi ko kasi magkutsara kayo.
Sa kape.
Buti pumunta kami dito.
Oo.
eh kasi nga bumili ako kanina sa ano, palengke, di ba pumunta kami ng Baliw.
Timing din.
Mm nga.
Ah.
Timing.
Para naman may bonding tayo.
Tapos putok talagang binibili niyang tinapay.
Kasi favorite mo.
Kasi lagi kang nagre-request ng putok.
Oo nga.
Oo.
Siguro may putok ka.
Ngayon lang ako nakadaan.
Ay.
Ay, grabe. Grabe ka. Ay, grabe.
Ay, huwag kayo mag-ingay ah.
Ngayon lang ako na, ngayon lang ako nakabili ng putok, eh lagi nagre-request yan ng putok.
Grabe ka.
Kahapon binili natin ni Marites lagyan ng putok. Pero maliliit siya.
Oo nga.
Grabe ang tigas. So,
Ay, ibang putok yon May putok talagang matigas.
Oo.
ito, malambot na putok.
Malambot na putok.
Ano yun, Steve?
Hmm?
May putok talagang matigas.
Oh, at may putok na malambot.
Malambot.
Oo.
Mm.
Yung
Yun,
Meron ba yung
putok,
ito na yon yung
ganyan?
ha?
Ito na yun na
malambot na
Meron ba
malambot.
putok.
ganyan?
Oh, may ganyan.
Halika na, ate Ning.
May tinapay.
Bakit ayaw mo magtinapay?
Sige, subukan ko kasi.
Ano ba?
Ano ba yan, Stevie?
Ano ba yan?
Ngayon lang ako pumunta dito.
Ano?
Ganyan pang
Ano?
Ano ba?
ginawa mo sa akin. Grabe ka naman.
Ate Ning, prank lang yun, Ate Ning!
Sobra ka.
Prank lang yun, Ate Ning!
Magyaya kang magmerinda tapos ganyan ang pi- papamerinda mo sa
Bakit?
Ay, Ate Ning, prank.
akin.
Ay, Ate Ning, prank lang yun.
Ang putok ko. Ngayon lang nga ako pumunta dito.
Prank lang yun. Prank lang yun, Ate. Oy, prank lang yun.
Grabe ka naman.
Ah! Prank lang yun, Ate Ning.
Surprise!
Ah! Ay, natawa. Nagalit na.
Gulat ka, ano?
Natawa. Akala ko ano na. Ay, Ate Ning.
Alam mo, totoo.
Oh, kaya nga. Saan na yun?
Ayan oh!
Ano yun?